Nakikita mo ba itong hawak natin na 10 peso coin na year 2003, reverse die 1A? Alam mo ba na ito ay gawa sa bimetallic materials like aluminum bronze at copper nickel? Kaya ito ay hindi namamagnet at may timbang na 8.7 grams. Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng 100 pesos para sa uncirculated coin condition. At ang baryang ito ay kasalukuyan pa rin nating ginagamit sa ating sirkulasyon. Alam mo ba na ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa lamang ng kabuuang bilang na 14% para sa baryang ito? Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po. Nakikita mo ba itong hawak natin na 10 peso coin na year 2003, reverse die 1A? Alam mo ba na ito ay gawa sa bimetallic materials like aluminum bronze at copper nickel? Kaya ito ay hindi namamagnet at may timbang na 8.7 grams. Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng 100 pesos para sa uncirculated coin condition. At ang baryang ito ay kasalukuyan pa rin nating ginagamit sa ating sirkulasyon. Alam mo ba na ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa lamang ng kabuuang bilang na 14% para sa baryang ito? Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po. Nakikita mo ba itong hawak natin na 10 peso coin na year 2003, reverse die 1A? Alam mo ba na ito ay gawa sa bimetallic materials like aluminum bronze at copper nickel? Kaya ito ay hindi namamagnet at may timbang na 8.7 grams. Marahil hindi mo pa alam na ito ay may presyo na ayon sa ating numista na nagkakahalaga ng 100 pesos para sa uncirculated coin condition. At ang baryang ito ay kasalukuyan pa rin nating ginagamit sa ating sirkulasyon. Alam mo ba na ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay gumawa lamang ng kabuuang bilang na 14% para sa baryang ito? Sa iyong palagay, saan ito nararapat? Sa hard to find ba o sa semi hard to find? Maaari mo bang ibahagi ang iyong kaalaman about sa baryang ito? Maraming salamat po.